So, mga bagay na kailangan nyong dalahin sa eskwelahan kapag ka pupunta na kayo sa school. So, huwag nyong kalilimutan, huwag nyong iiwanan, okay? Kasi sabi nung iba, nung mga matatanda nating mga magmamanok, okay, kapag ka naiwanan mo raw yung mga bagay na dapat dala mo sa mismong araw, eh baka mamaya hindi maging maganda ang resulta ng inyong pagpunta ng eskwelahan. Kaya mga kamamay, sa video ito, yan ang pag-uusapan natin. I-share ko sa inyo yung mga bagay na nalalaman ko, sa mga bagay na dapat mong bitbitin, na dapat mong dalahin sa mismong araw na tutungo kayo sa eskwelahan. Kaya mga kamamay, huwag niyo sana kalimutan na pindutin ang subscribe button, mag-like sa video ito kung gusto mo yung ganito klase ng topic tungkol sa pagmamanok na aking sinishare dito. So wala pong bayad na mag-subscribe, kaya mag-subscribe na kayo by clicking the subscribe button at mag-like kayo sa video ito. So ano nga ba yung mga bagay na hindi mo po pwedeng kalimutan bago ka umalis ng bahay at pupunta ka sa eskwelahan? So number one. So yung hinog na saging, mga kamanok. Okay? Pag sinabing hinog na saging, ito yung saba na saging na hinog na hinog. Ilagay nyo na po sa inyong bulsa, sa inyong lalagyan, basta huwag nyo kalilimutan. Kamamay, ano bang maitutulong yan? Bakit kailangan pang magbigay ng saging o magdala ng saging na hinog sa araw na yon? Mga kamamay, hindi po natin alam o sigurado kung anong oras makakapag-enroll ang ating mga alaga. Okay? For example, calculated natin na ang ating mga alaga is makakapasok sa eskwelahan ng 2 p.m. Paano? Medyo nagtagal yung unang mga pinapanood natin. Kung nagtagal, parang lalampas sa oras. Alas 3 na pero may dalawa pang mag-enroll. Okay? So kapag ka ganyan, na-extend yung kanyang enrollment, kailangan natin magbigay ng saging kasi magugutom po yung mga alaga natin eh. Kasi kapag po nagutom ang ating mga alaga, mag-o-off po ang mga yan. So, hindi po sila magiging healthy, makakaramdam po sila ng gutom. So, kapag ka nakaramdam po sila ng gutom, possible hindi po sila healthy pagka ganon. Baka po hindi maging maganda ang resulta ng inyong pagpunta dyan sa eskwelahan. Kaya magdala kayo ng hinog na saging para kung sakali, okay, na ang inyong mga manok is magugutom, bigyan nyo lang po ng isa hanggang dalawang kagat and good for 2 hours na po yan. Okay? So, maaalagaan po ninyo ang kalusugan ng inyong mga alaga.
Makukuha nyo po yung point na healthy-healthy po sila sa pamamagitan ng saging ninyong dala. Okay? So, next, ano pa hindi nyo po pwedeng iwanan? So, yung inyong box. Pag sinabing box, mas maganda sana kung ano eh, kung mayroong hangin na pumapasok sa ilalim. Okay? So, para sa ganun, ang inyong mga alaga is makakapagpahinga ng maayos. Ang inyong mga alaga is healthy healthy. Hindi yung pagpunta nyo ng eskwelahan ay hawak-hawak nyo lang. So, tandaan nyo mga kamamay, kapag ka ang isang manok ay hawak-hawak nyo maghapon, yung init ng katawan ninyo o kung sino mang tao ang may hawak sa inyong mga alaga, so mapapapunta sa manok hanggang sa manok ma-dehydrate. Okay, makikita nyo yung manok mainit na mainit na, o kaya naman makikita nyo yung manok hinihingal na. So sign po yun na dehydrate yung manok. Kaya ibig sabihin, masyado nang mainit yung kanyang katawan, humihingal na po siya. So yun yung paraan ng manok para mag-cool down. Humihinga po siya, humihingal. So kapag ka ganun, kailangan nyo pong ipahinga yung manok para sa ganun, makarecover po siya sa nawala niyang electrolytes. So para muling ma-dehydrate ang inyong mga alaga. So kaya kailangan nyo magdala ng box, okay? Para sa ganun makapagpahinga siya ng maayos. Okay? So ano pa yung po pwede nyong dalahin? At saka hindi po pwedeng, I mean is, ano pa yung mga bagay na hindi po pwede nyong makalimutan sa mismong araw na yon? So, syempre, ang kailangan nyo dyan ay yung pera. Okay? Hindi po pwedeng wala kang dalang pera eh. Hindi mo pwedeng bumalik. Kasi yung paniniwala ng ating mga sinaunang magmamano, kapag ka bumalik ka daw ng bahay, possible, hindi maging maganda yung resulta ng inyong pagpunta sa invitations. Kaya hanggat maaari mga kamanok, yung pera ilagay agad sa bulsa. Okay, baka mamaya siya pang makalimutan kung sino pa yung mas pinakamahalaga, siya pa yung makalimutan. Okay? So ano pa ba? Dahon ng saging mga kamanok. Kamamay, bakit magdadala pa ng saging, dahon ng saging? Eh sabi mo nga, may box na doon, makapagpahinga naman siya ng maayos. Actually mga kamanok, <clears throat> minsan yung lugar na inyong pagtatambayan doon, minsan hindi maganda yung ano, yung amoy, okay, mabahong ipot. So maglagay lang kayo sa ilalim ng inyong mga boxes ng ano, dahon ng saging. So makakapag-refresh yan mga kamamay, mga kamanok, ng amoy ng kapaligiran. So parang ano lang siya, hindi siya maninibago doon sa lugar. Kasi halimbawa, for example, yung manok ninyo na familiarize doon sa inyong cording, yung amoy ng damo, yung amoy ng sariwang hangin, sariwang lugar. So kapag nilagyan niyo po ng dahon ng saging, yung sariwa, yung ilalim ng inyong mga boxes, tsaka yung sa ibabaw, so malamig pa rin po ang pakiramdam ng manok. Ang inyong mga alaga is relax pa rin. Okay? Hindi po sila mag-a-adjust. Kasi kapag ka wala po talaga kayong nilagay na malamig-lamig na matting sa ilalim, sigurado ako may stress yung manok. Sigurado ako yung manok ninyo hihingalin. Baka mamaya, pagdating sa araw na yon o sa mismong venue or event ng inyong invitation, doon pa siya hindi magtunaw. So napakahirap niyan kapag hindi nagtunaw ang ating mga alaga pagdating sa mismong araw. Matik talaga, iuwi mo yan para sa ganon maging healthy ulit. Okay, hanggat maaari mga kamanok, iwasan niyo yung stress sa inyong mga alaga. Iwasan niyo na sila ay ma-dehydrate pagdating ng araw na iyon. Okay? So ano pa ba? Ano pa ba ang kailangan nyong gawin sa mismong araw para sa ganon mas maging matagumpay yung inyong pupuntahan? So sabi nung iba, pag daw kinuha nyo sa cages yung inyong mga alaga, huwag nyo daw pong i-close yung pinto. Okay? So sino ba sa inyo dyan ang naniniwala sa mga ganyang klase ng paniniwala? Kapag daw po kayo ay kapag ka daw po kayo pupunta ng invitation, kailangan yung cages nila is bukas yung pinto. So wala naman pong masama na maniwala, wala rin naman pong masama na gawin natin, kasi yung iba naniniwala dyan at dyan sila hiyang. Okay, ako ginagawa ko rin yan. Pagkakuha ko doon sa keeping stall, hindi ko rin po sinasarduhan. Hinahayaan ko lang na nakabukas. At sabi kasi nung iba, paniniwala kapag daw po bukas yung pintuan, makakabalik po yung ating mga alaga ng maayos at healthy. Okay? Kasi pag daw po inyong sinarduhan na talaga, totally, ibig sabihin, sinasarduhan nyo na hindi na siya makakabalik. So, yun ay paniniwala ko lamang din. Sabi-sabi lang din ng mga matatanda sa amin. So, pwede naman i-apply nyo rin. Okay? So, ano pa ba yung mga bagay na hindi nyo po pwedeng makalimutan pagdating ng araw na yon? So, ano pa ba? Aha. Siyempre, tubig. Okay, tubig. Madali lang naman ng tubig. Fresh water. So, kapag ka medyo dry yung kanyang ipot, magpainom lang po kayo. Ano? So, iba-iba tayo eh. Iba-iba tayo ng ibinibigay sa kanila. Yung iba, nagbibigay ng holding serum. Yung iba, nagbibigay ng energy drink. Yung iba, nagbibigay ng kung ano-ano. So, ako, tubig lang po mga kamanok. Okay? Fresh water. Kung alam ko na medyo dry yung ipot, so pinapainom ko po, then monitor po ulit. Okay? Tapos, ano pa ba? Paano naman kamamay kung halimbawa masyado ng matubig naman yung ipot, masyadong matubig? Ang ginagawa ko naman dyan, siyempre nagdadala ko ng mais. Mais po yung ibinibigay ko sa kanya. So, ito yung pinag-uusapan ng napakarami nating mga viewers kung ano daw po talaga <laughs> yung dapat ibigay kapag ka matubig ang katawan ng manok, mais ba o pellet. So, sinasabi ng iba pellet, sinasabi ng iba mais. Pero ako mga kamanok, sinasabi ko, mais po ang kailangan nyong ibigay. Kamamay, eh, hindi naman yan makakapag-absorb ng tubig. Yung ano po, yung pellet po nakakapag-absorb. Hindi po. Ang nakakapag-absorb po ng water o yung moisture sa katawan ng ating mga alaga is mais. Bakit kamamay? Bakit ko nasabi? So, try nyo po na ang inyong mga alaga is bigyan ng pellet sa loob ng isang buwan. Tignan po ninyo ang timbang ng inyong mga alaga, tataas. Masyadong mabigat, masyadong matubig. Tingnan naman ninyo yung mga manok ninyo na binibigyan nyo ng mais sa loob ng isang buwan. Yung katawan nila, lean muscle, tapos ang gagaan nila. So doon pa lang mga kamanok, madidifferentiate nyo na kung alin talaga yung nakakapag-absorb ng extra moisture sa katawan. Okay? So yun lang muna sa ngayon mga kamamay ang ating pag-usapan. Yan lang muna siguro ang ating topic. So kung nag-enjoy kayo, mag-subscribe kayo at kung may mga katanungan kayo, magtanong din po kayo, baka masasagot ko po. Ano? So paano mga kamanok, this is PJ Vergara, Linyada ng Mamay. See you for our next vlog. Paalam.